Para po sa alaman ng ko- kaalaman ng committee at ng publiko po, stop po ngayon ang operation ng Monterrazas de Cebu. Ah, meron na pong notice of violations at stoppage order at I, I can assure you po, as of Wednesday, hindi na po sila mag-ooperate except yung i-repair po yung ah, nasirang detention pond at saka i-desilt po nila kasi baka bumalik po yung bagyo po. Dun sa seven hundred thirty-four seedlings, ah, puno po na pinutol, ah, Your Honor, ah, sa batas po kailangan sila mag-replace ng isang daang puno kada isang ah, native trees na pinutol. So that's ah, mo- more or less seventy-three thousand four hundred. At kami po sa D E N R, hindi po kami papayag na seedling ang kanilang ipalit. Kailangan puno sa puno. So seventy-three thousand po kapalit ng seven hundred. Kailangan po nilang itanim yan sa lahat ng open areas ng kanilang ah, project. one hundred forty hectares po yan, by the way, Your Honor, malaki. So kailangan itanim nila yun. Kung ah, sobra yon, pipili po kami ng mga katabi o yung mga kabundukang malapit doon para doon itanim. Sa kanila po yung gastos.
Isa pa hong question ngayon, kanina natanong na po ito ni uh, Senator Hontiveros. Ito pong uh, D E N R, tungkol nga po doon naging issue na pagtatayo po ng kabahayan doon sa kabundukan sa Cebu. Uh, and then sinasabi po kanina ni uh, uh, Direktora uh, Abrera na may mga permit, may mga sumunod sa kalakaran, patakaran. Pero paano ho yun? Hindi ho, paano natin papaliwanag sa taong bayan na kabundukan po yung magtatayo tayo ng bahay doon? Kahit na sabihin natin pinag-aralan, may mga studies tayo doon.
Uh, Mister Chair, Your Honor, uh, may share to you po yung naging findings po ng team na na-create ng D E N R. Kasama na po yung sagot doon sa
Uh, for a while, uh, Senator Erwin. Hindi ka pa naka-take out, ano?
nakapag... Ano na.
Ah, tapos na. Thank you.
Thank you. Uh, yeah.
Yeah, go ahead.
Uh, thank you, uh, Your Honor. Uh, nung pong uh, November six, so tatlong araw pagkatapos po nung bagyong Tino sa Cebu, sa Central Visayas, nag-form na ho agad kami ng team sa D E N R, kasama po yung Environmental Management Bureau, Mines and Geosciences Bureau at uh, yung Pero Center po ng D E N R, kasama po yung city government ng Cebu at yung uh, barangay po, yung Ground Zero barangay, Guadalupe. Ang nakita po namin dyan, uh, Your Honor, ay yun pong definite, meron pong pagpuputol ng puno. Mahigit pitong, pitong daang uh, puno po yung naputol na wala pong permit sa D E N R. Pangalawa po, uh, out of thirty-three conditions dun sa kanilang environmental compliance certificate, sampu po doon yung na-violate. Uh, isa po dito ay yung out of seventeen na retention pond po na ginawa, uh, supposed to be nasa plano, ay nag, nag-collapse po yung dalawa.
So yun po yung naging uh, nakakontribute doon sa down barangay. At pangatlo po, yung E G A R nila, yung engineering, uh, geograph- geological uh, assessment po nila, geohazard assessment, ay kulang po sa entire area. So ang action po na ginawa po ng D E N R ay pinatawag sila at napatunayan talagang walang permit. Doon po sa pagpuputol ng kahoy po, uh, Your Honor, uh, definitely a criminal charge po ang ipapile sa kanila under Section seventy-seven of P D seven oh five. Sigurado na po yun at nalaman na namin kung sino yung presidente po ng kumpanya. Ang sabi po nila, meron silang subcontractor, o sige, kasama na yung presidente, whoever's the owner of the subcontractor. So pangalawa po, uh, dun sa seven hundred thirty-four seedlings, uh, puno po na pinutol, uh, Your Honor, uh, sa batas po, kailangan silang mag-replace ng isang daang puno kada isang uh, native trees na pinutol. So that's uh, more or less seventy-three thousand four hundred. At kami po sa D E N R, hindi po kami papayag na seedling ang kanilang ipalit. Kailangan puno sa puno. So seventy-three thousand po kapalit ng seven hundred. Kailangan po nilang itanim yan sa lahat ng open areas ng kanilang uh, project. one hundred forty hectares po yan, by the way, Your Honor, malaki. So kailangan itanim nila yun. Kung uh, sobra yon, pipili po kami ng mga katabi o yung mga kabundukang malapit doon para doon itanim. Sa kanila po yung gastos. Para po doon sa na-breach, kailangan pong i-repair nila yun po. At uh, para po sa alaman ng, kaalaman ng committee at ng publiko po, stop po ngayon ang operation ng Monterrazas de Cebu. Uh, meron na pong notice of violations at stoppage order. At I, I can assure you po, as of Wednesday, hindi na po sila mag-ooperate except yung i-repair po yung uh, nasirang detention pond at saka i-desilt po nila kasi baka bumalik po yung bagyo po. So yun po yung uh, gagawin. Kailangan may instant forest sila. At hindi po yun malilip. Wala pong gagawin. Ang ngayon po naman, uh, Your Honor, uh, yung assurance po ng tanong nyo, paano naman ho yung mga development? Ang pagkaka- pagkakamali po kasi, Your Honor, pag na-issue ng E C C, akala nila permit na yan. Assurance, nakalagay lang sa wall nila, o may E C C na ako, mag-operate na ako. Mali po yon. Kasi yung E C C po, may set of conditions yan. Kaya po dapat sila, isa-isa po ay tinitingnan nila kung sinusunod ba nila yung Environmental Compliance Certificate. Meron pong Pollution Control Officer, lalo na po ito, napakalaking kumpanya nito. Natitingin po dun sa isa back, uh, na condition po. Para naman po, kahit na itong land development, uh, unfortunately, Your Honor, titulado po itong one hundred forty hectares, one hundred eighteen titles po ito.
Na nabili ko siguro ng kumpanya, pinagdikit-dikit nila at dinevelop po. At uh, for, for legislation purposes, uh, gusto ko pong i-share na meron po kasing batas, uh, Your Honor, uh, Presidential Decree nineteen ninety-eight, signed in nineteen eighty-five, na ini-exempt po ang Cebu at ang Benguet na those lands more than eighteen percent slope can still be categorized as alienable and disposable. Kaya po pala marami ding development yan na titled property, even though you can see, napakataas na niya na, bakit titulado pa yan? So yun, yun yung siguro. And these are all titled. What we can do is just to be very strict in terms of monitoring because we cannot prevent them from deve- developing the area into subdivision. Kaya lang po, Your Honor, tama kayo. Dapat eh, bantayan natin ho ng mabuti at uh, sila naman ho, being responsible, should also be uh, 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 doing their ano po, uh, their part para po naman ma-maintain kasi this is where, where they're going to do their business. Nasa taas po sila kasi. So ang uh, yun po kasi talagang may mainit po yung tao po, Your Honor, sa Monterrazas de, de Cebu. Pero I can assure you po, uh, kaya lang we cannot show it dito po sa sa atin, but we can submit it to you, na doon po sa mga na, na, nabaha. I'm not saying na hindi po naging contributory yung Monterrazas to Monterrazas de Cebu. Pero ito po, sa example lang po. Doon sa grabe po yung patong-patong yung mga sasakyan nakita natin sa sa Villa del Rio, under po ng Butuanon River. Ang distansya po ng ilog ng Butuanon is eight point three nine kilometers from the Monterrazas. At yung pong uh, Pulang Bato, nine kilometers. At yung Mandaue po is eight kilometers away. Hindi po namin sinasabi na walang naging ano po, eh, pero may naapektuhan po doon sa, kasi pinag-aralan namin yung watershed, hindi talaga directly makorrelate doon sa naging matindi ang bahaan. Pero ano po yung instruction ng aming kalihim? Pag-ara, ini-evaluate na po namin lahat ng land development dito sa Cebu. Unfortunately, marami po talagang development sa highland areas kasi this is where siguro maganda po yung lugar.
Let, let me uh, cut you there, uh, Mister Salak, right?
Yes po, Your Honor. Yes po.
Meron ba kayong kasama dito from uh, D E N R main office? Meron ba kayong kasama uh, sa, uh, other than uh, Region seven? Wala ba kayong kasama from the main office dito? Kasi I would like to uh, bring to the attention of the committee, kakaproblema rin ho tayo over the weekend. Well, hindi naman problema. Actually, papasalamat mga taga Luzon because of the Sierra Madre. Medyo nabasag yung lakas nung uh, uh, nabawasan yung lakas ni Uwan. Had it not been for Sierra Madre, sigurado po mas maraming fatalities, marami po nawasak. Unfortunately, may mga development na po.
Okay, may mga mining, may mga logging. Hindi ko alam paano na-aprobahan yung isang mining company doon. At dahil mukhang ang sabi ho sa akin ng isang tiga D E N R, sir, nakapasok po yan kasi nasa gray area siya. Wala siya doon sa protected area. Kasi pala po, ang ginawa ho ng uh, may mga batas tayo na para sa Cagayan o Isabela lang po yung protected area. Pero other than that, yung mga lugar, wala po siya eh. Quezon, Vizcaya, Ecija, pati yung po dito sa may Montalban, yung taas po dyan, eh, Sierra Madre din po. Hindi na po, ang reklamo ni Senator J B, dati-dati nakakaakyat sila, nakakabisikleta sila dyan. Ngayon may mga gwardiya na. Ang gusto ko sanang tanungin sa tiga D E N R, pinag-aaralan nyo na po ba ito? Kasi tuloy-tuloy po yung development. Napakalaki pong uh, portion na nakalbo na ng mining company na yon. So, and affiliated po yata sa Nickel Asia po yun. So we need to study this. Tapos marami po mga uh, uh, illegal logging. At saka logging mismo. That's what we have to watch siguro. Hindi lang po ito sa kwan. Bago po siguro, kailangan ho tayo, dapat hindi yung reactive tayo, dapat proactive ho tayo. Kasi yung mangyayari, kagaya niya, yung sa Las Terrazas niya, pinag-aralan ngayon pa lang, pero sana nakita na kaagad dyan. Eh, kaya mismo nagsabi, may mga violation, may mga pinutol na kahoy. I'm sure may violations dito mining company na ito. Kalbong-kalbo yung ibabaw ng Sierra Madre doon sa may uh, uh, Isabela side eh. Tapos may mga logging uh, companies. Tapos may mga resort na po ngayon dyan sa may Montalban. Ginawa lagyan, lagyan ng mga swimming pool, subdivision. Baka pwede parating ho ninyo siguro sa D E N R main office and gusto ho namin ng report. Kailangan na we have to protect the, the Sierra Madre, uh, Mister Salac.
Yes, Your Honor. Uh, pararating po namin.
Uh, that, that's all, all for me, uh, Mister Chair.